Sagittarius, ito ay hindi lang basta karaniwang reading, ito ang iyong sandali ng katotohanan. Tahimik na sinusubok ng uniberso ang iyong puso, nagpapadala ng mga palatandaan na patuloy mong pinapansin ng hindi pinapansin. Nararamdaman mo ba ito kamakailan? Ang biglaang hatak patungo sa pangalan ng isang tao, ang panaginip na tila sobrang totoo para makalimutan. Hindi iyon aksidente, ito ay tadhana na kumakatok muli. Ngayong gabi, ang enerhiya ng iyong soulmate ay lumalapit, pinagmamasdan kung paano tumutugon ang iyong espiritu. Natagpuan ka ng video na ito sa isang dahilan. Dahil sa sandaling maunawaan mo ang mensaheng ito, ang iyong buhay pag-ibig, at ang iyong kapalaran, ay hinding-hindi na magiging pareho muli. Manatili at hayaan ang iyong kaluluwa na alalahanin. Aking mahal na Sagittarius, ang uniberso ay bumulong sa iyo tahimik, sa pamamagitan ng maliliit na bagay na madalas mong hindi pinapansin. Isang kantang tumutugtog sa tamang sandali, biglaang lamig sa hangin, o panaginip na paulit-ulit na parang nakalimutang alaala, hindi ito basta-basta. Sa paniniwalang Filipino, kapag humaplos ang hangin sa iyong mukha sa gabi o kumikindat ang kandila ng walang dahilan, ibig sabihin may espiritu na sinusubukang maabot ka. At ngayong gabi, maaaring ang espiritung iyon ay ang iyong soulmate. Ang pagbasa na ito ay hindi tungkol sa pantasya, ito ay tungkol sa paggising. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, nag-aayos, inihahanda ang iyong puso para sa isang bagay na noon ay akala mo'y imposible. Ikaw ay ginagabayan patungo sa pagkilala, sa banal na timing, patungo sa pag-ibig na nakasulat sa mga bituin. Kaya huminga ng malalim, Sagittarius. Makinig hindi sa iyong isip, kundi sa iyong kaluluwa, dahil ang sagot na matagal mo nang hinihintay ay papalapit na. Emosyonal na pagdiskubre. Sagittarius, hindi mapakali ang iyong puso nitong mga nakaraang araw. Parang may nararamdaman kang hindi mo maipaliwanag, isang pamilyar na presensya na nananatili sa mga tahimik na sandali ng iyong araw. Para itong alaala na tila hindi kabilang sa buhay na ito. Minsan, dumarating ito sa anyo ng isang amoy, isang himig, o isang panaginip na ayaw maglaho kahit idilat mo na ang iyong mga mata. Sinasabi mo sa sarili mong wala lang iyon, ngunit sa kaibuturan mo, alam mong may ibig sabihin ito. Sa loob ng mga linggo, sinusubok ng uniberso ang iyong pasensya. May mga taong dumating at umalis, mga pangakong binitiwan, ngunit hindi tinupad, at gayon paman, patuloy na naghihintay ang iyong kaluluwa sa isang bagay na higit pa. Sinusubukan mong mag-move on, ngunit sa bawat sandaling akala mong gumaling ka na, hinahatak na naman ng tadhana ang iyong puso. Hindi ito kahinaan, Sagittarius, ito ay pagkilala. Naalala ng iyong espiritu ang isang pag-ibig na minsan nang naglakad sa tabi mo, marahil sa ibang buhay. Sa paniniwalang Filipino, kapag nagising ka ng 3:00 ng umaga at mabigat ang iyong dibdib, ibig sabihin ay may kaluluwang iniisip ka.
Kapag humaplos ang hangin sa iyong pisngi, kahit sarado ang mga bintana, may enerhiyang sumusubok umabot sa iyo. Hindi ito basta-basta mga palatandaan, ito ay mga paalala na ang koneksyon ng dalawang espiritu ay hindi kailanman tuluyang napuputol. Hindi naglalaro ang uniberso, naghahanda ito. At ngayon, inihahanda ka nitong makilala muli ang isang taong salamin ng iyong kaluluwa. Maaaring mapansin mong inuulit ang ilang pattern, mga angel number tulad ng 11 oras 11 minuto o 5 oras 55 minuto, isang pangalan na paulit-ulit mong nakikita sa iyong feed, o isang lumang kanta na biglang muling tumugtog. Ito ang mga banal na pahiwatig, mga gabay patungo sa iyong pagsubok ng soulmate. Ang tanong ay hindi kung iniisip ka pa nila dahil iniisip ka pa rin nila. Ang tunay na tanong ay, pagkakatiwalaan mo ba ang tawag ng tadhana kapag muling dumating ito? May isang banal na batas sa kapalaran, ang taong nakalaan para sa iyo ay kailanman hindi talaga umaalis. Umiikot sila sa paligid ng iyong buhay hanggang pareho na kayong handang magkita sa banal na oras. Kaya kahit gaano ka kalayo nakarating, may mga alaala pa ring buhay, mga alingawngaw ng mga aral na hindi pa tapos. Ibinabalik ka ng uniberso sa mga bagay na may saysay pa, dahil ang iyong puso at ang kanila ay bahagi ng isang kwento, isinulat matagal bago ka pa isinilang. Balikan mo sandali, Sagittarius. Ilang beses mo nang naramdaman na parang may pumipigil sa'yo bago ka gumawa ng isang malaking desisyon? Ilang beses nang bumulong ang uniberso ng kihintay, kahit sinasabi ng lohika mong magpatuloy. Ang mga pagkaantala ay hindi parusa, ito ay proteksyon. Dahil hindi darating ang nakalaan para sa iyo hangga't ang iyong puso ay habol pa ang hindi naman dapat. Marahil nanalangin ka na para sa closure, o tinanong mo na rin ang langit, bakit ko pa rin siya nararamdaman? Ang sagot ay simple ngunit malalim, patuloy pa ring nag-uusap ang inyong mga kaluluwa, kahit tahimik na ang inyong mga tinig. Ang pag-ibig na itinadhana ay hindi naglalaho, ito ay nagbabago, tinuturuan ka nitong maghintay, magtiwala, at magpasakop sa daloy ng panahon. Sa ating kulturang Filipino, naniniwala tayo sa tadhana, kapalarang hindi kayang burahin ng oras o distansya. Kapag ang dalawang kaluluwa ay itinakdang magkakilala, gagawa ang buhay ng paraan, kahit pa mangailangan ito ng libo-libong munting himala. At ngayon, unti-unti nang bumubuo ang mga himalang iyon sa paligid mo. Mapapansin mong mas malinaw na ang iyong mga panaginip, lumalabas ang mga emosyon ng walang dahilan, o biglang dumarating ang katahimikan matapos ang mga gabing puno ng pag-aalinlangan. Iyan ang mas mataas mong sarili na naghahanda sa iyo. Ang pagsubok ay hindi tungkol sa paghahanap sa kanila, kundi sa pagkilala kapag muli silang bumalik. Makikilala mo ba ang kanilang kaluluwa sa ilalim ng bagong anyo? Maalala mo ba sila bago pa man maunawaan ng iyong isip? Masusing nagmamasid ang uniberso, Sagittarius. Bawat luha mong pumatak, bawat dasal mong bumulong, bawat kandilang iyong sinindihan, narinig lahat ng iyon. Hindi ka paikot-ikot lang, ginagabayan ka sa paikid na landas, bawat ikot ay naglalapit sa iyo sa taong sumasalamin sa iyong liwanag.
Kaya ngayong gabi, huminto ka sandali. Umupo sa katahimikan. Pakinggan ang tibok ng iyong puso. Sa kung saan man, may isa pang pusong tumitibok sa parehong ritmo. Maaaring hindi pa nila alam ang iyong pangalan, ngunit kilala na ng kanilang espiritu ang iyo. Iyan ang ganda ng banal na koneksyon, gumagalaw ito ng tahimik, tapat, at walang hanggan, hanggang sa tuluyang mangyari ang pagkilala. Ito ang paggising bago ang pahayag. Inaayos na ng uniberso ang tagpo. Malapit nang bumukas ang kurtina, at tinatawag ng iyong kaluluwa na alalahanin kung sino ka talaga, at kung sino ang matagal nang naghihintay sa iyo. Espiritual na pahayag. Sagittarius, ngayong naalala na ng iyong puso ang mga alingawngaw ng nakaraang koneksyon, handa na ang uniberso na ibunyag ang espiritual na katotohanan sa likod ng iyong pagsubok sa soulmate. Hindi lamang ito tungkol sa pag-ibig, ito ay aral sa tamang timing, kamalayan, at banal na pagkakahanay. Ang bawat maliit na palatandaan na noon ay hindi mo pinansin ay magsasanib na sa kaliwanagan, ipinapakita sa iyo ang landas na palaging itinakda para sundan. Sa espiritualidad ng Filipino, naniniwala tayo na may mga enerhiya na hindi nakikita ng mata lamang, nararamdaman, naayos sa intuisyon, at kinikilala ng puso. Kaya ang mga baraha, mga bituin, o banayad na bulong ng hangin ay hindi aksidente. Ito ang uniberso na nakikipag-usap sa iyo, Sagittarius, ginagabayan ang iyong espiritu patungo sa pagkilala, patungo sa koneksyon na lampas sa karaniwan. Maaaring lumitaw ang iyong soulmate sa mga hindi pamilyar na pagkakataon, ngunit ang kaluluwa sa kanilang mga mata ay mararamdaman mong sobrang pamilyar. Ngayong gabi, mas manipis kaysa dati ang belo sa pagitan ng nakatago at ng nalantad. Isara ang mga mata at huminga ng dahan-dahan, damhin ang enerhiyang nakapaligid sa iyo. Ang banayad na panginginig, ang init sa dibdib, ang hindi maipaliwanag na katahimikan matapos ang magulong araw, ito ay mga senyales. Nagigising ang iyong intuisyon, tinatawagan ka na bigyang pansin ang mga maliliit na patnubay. Maaaring dumating ito bilang panaginip, biglaang alaala, o pagkakataong pagkikita. Itinuturo ng pamahiang Filipino na kapag kumikindat ang kandila ng walang hangin o humaplos ang simoy sa iyong mukha sa tahimik na gabi, may presensya ng espiritu. Ang mga palatandaang ito ay nagsisilbing espiritual na kumpirmasyon na papalapit na ang mahalagang sandali ng iyong pagsubok sa soulmate. Malinaw na ipinapakita ng tarot ang enerhiyang ito. Maaaring magpakita ang mga baraha ng mga larawan na tila malayo, ngunit nagbibigay kasiguruhan, mga sandali ng krus na ang iyong mga desisyon ay nagtatakda ng espiritual na paglago. Ang The Lovers, The Star, Two of Cups, hindi lamang ito mga larawan, kundi salamin ng pagnanais ng iyong kaluluwa para sa muling pagkikita. Ang kahulugan nila ay simple, ang pagkilala ay hindi aksidente. Inihanda ng iyong puso ang sarili para rito, hinubog ang iyong espiritu, at ngayon ay iniayos ng uniberso ang mga pangyayari upang magtagpo ang kahandaan at tadhana. Huwag matakot sa hindi alam, Sagittarius.
Alam ng iyong kaluluwa ang higit kaysa sa iyong isip. Maaaring may alinlangan ka, tanong kung totoo ba ang koneksyon o pagnanais lamang. Normal ito, bahagi ito ng pagsubok. Ang tunay na sukatan ay kung magtitiwala ba ang iyong puso sa alam na ng iyong espiritu. Kapag dumating ang oras, madarama mo agad ang pagkilala, hindi matatawaran. Makikita mo ang liwanag sa kanilang presensya, bago pa man magsalita, mararamdaman ang pagkakaisa ng kanilang enerhiya bago lumitaw ang paliwanag. Paalala ng karunungan ng Filipino, ang pag-ibig na nakalaan ay hindi pwedeng pilitin. Ang mga ritual, dasal, at pagpapahayag ay hindi para likhain ang koneksyon, kundi para ihanda ang sarili na tanggapin ito ng buo. Sindihan ang puting kandila ngayong gabi, bulungan ang iyong mga intensyon, at hayaan ang isip na maging payapa. Damhin ang init sa iyong mga palad, ang bumabangong enerhiya sa dibdib, ang tahimik na pag-uusap sa pagitan ng puso at ng uniberso. Ito ang banal na espasyo kung saan maaaring maganap ang pagkilala. Tumingin ka sa paligid, Sagittarius. Pansinin ang mga paulit-ulit na numero, mga pagkakataon, o maliliit na senyales na dati ay pinayuhan kang huwag pansinin. Ito ay mga kumpirmasyon. Angel numbers, pamilyar na kanta, mga lumang pahayag, mga senyales na malapit na ang enerhiya ng iyong soulmate, nakahanay sa iyo. Nararamdaman na ng iyong espiritu ang presensya nila, ang iyong gawain ay gisingin ang kamalayan upang tanggapin sila ng bukas at may tiwala. Ito rin ay sandali ng paghahanda. Sinusubok ng uniberso ang iyong kaliwanagan, pasensya, at panloob na balanse. Handa ka na bang yakapin ang pag-ibig ng walang takot? Handa ka na bang makilala ang isang kaluluwang salamin ng iyo, kahit na dumarating ito sa ibang anyo kaysa sa inaasahan mo? Ito ang mga tanong na bumubuo sa espiritual na pahayag ng iyong pagsubok sa soulmate. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng katahimikan, Sagittarius. Sa paniniwalang Filipino, banal ang katahimikan. Kapag nagmumuni-muni ka ng tahimik, pinapayagan ang iyong hininga at tibok ng puso na mag-synchronize, mas malinaw ang komunikasyon ng espiritual na mundo. Maaaring maramdaman mo ang biglaang lamig, isang mainit na liwanag, o malalim na pagkaalam, ito ang mga espiritual na palatandaan na malapit na ang pagkilala. Pagtiwalaan ang mga karanasang ito, gabay sila mula sa ilusyon patungo sa katotohanan ng iyong koneksyon. Ngayong gabi, damhin mong lumalawak ang iyong puso, Sagittarius. Ang espiritual na pahayag ay hindi lamang tungkol sa kanila, ito ay tungkol sa paggising mo mismo. Ang pagsubok sa soulmate ay tungkol sa pag-unawa sa kahandaan mo pati na rin sa pagkilala sa iba. Ang pananampalataya, pasensya, at pagiging bukas ang iyong pinakamalakas na kakampi. Habang pinagyayaman mo ang mga katangiang ito, tumutugon ang uniberso, inaayos ang mga landas na dating malayo, binubuksan ang mga pintuan na dating sarado, at ginagabayan kayong dalawa patungo sa sandali ng muling pagkikita.
Ito ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ngayon, banayad, matatag, at banal. Lahat ng iyong naranasan, bawat pagkaantala, bawat tanong na hindi nasagot, bawat tahimik na dasal, ay nagdala sa iyo sa espiritual na pagkakahanay na ito. Inihahanda ang iyong puso, Sagittarius, hindi lamang para makilala ang isang soulmate kundi para yakapin ang isang banal na koneksyon sa kabuuan nito, sa pinakamakabuluhan at pinakaharmonyosong anyo. Malinaw ang pahayag, ang iyong soulmate ay malapit na, hindi nakikita ngunit lubos na nararamdaman. Nariyan ang lahat ng palatandaan sa paligid mo. Pagtiwalaan ang hatak sa iyong dibdib, ang bulong sa panaginip, ang pagkindat ng kandila. Tinatawagan ka ng uniberso na makilala, magising, at makipagtagpo sa kung ano ang matagal mo nang inaasam sa loob ng maraming buhay. Ito ang iyong espiritual na pahayag, Sagittarius, ang paggising bago ang pagpapahayag. Pagpapahayag at patnubay sa manifestation. Sagittarius, ngayong naalala na ng iyong puso at natanggap na ng iyong espiritu ang pahayag, panahon na para kumilos ng may intensyon. Ang manifestation ay hindi tungkol sa pagpipilit ng tadhana, ito ay tungkol sa pag-alin sa sarili sa banal na daloy, pagbubukas ng landas para sa natural na pagkilala. Ang pagsubok mo sa soulmate ay hindi lamang espiritual na ehersisyo, kundi praktikal na paanyaya, upang ihanda ang puso, isip, at enerhiya mo sa pagtanggap ng pag-ibig na palaging nakalaan para sa iyo. Sa paniniwalang Filipino, banal ang ritual at intensyon. Magsimula sa pamamagitan ng pagsindi ng puting kandila sa tahimik na lugar kung saan hindi ka maabala. Habang kumikindat ang apoy, damhin ang iyong intensyon na tumataas kasabay nito. Bulungan ang iyong pangalan at nais ng malinaw, hindi lamang para sa pag-ibig, kundi para sa kaliwanagan, pag-unawa, at kahandaan na makilala ang iyong soulmate. Isara ang mga mata at i-visualize ang kanilang presensya, ang kanilang enerhiya, init, at liwanag na nakapaligid sa kanilang espiritu. Gawin ito ng dahan-dahan, Sagittarius, hayaan ang bawat detalye na manahan sa iyong isip at puso. Ito ay hindi mahika, ito ay focus. Ito ay alignment. Tumutugon ang uniberso sa enerhiya. Ang maliliit, simpleng aksyon ay may malalim na kahalagahan. Maraming Filipino ang naglalagay ng tatlong dahon ng laurel sa ilalim ng unan, o nagbubudbod ng asin o banal na tubig sa paligid ng kanilang tahanan upang linisin ang enerhiya. Maaari kang pumili ng ritual na umaakma sa iyo, hindi kailangan maging komplikado. Ang mahalaga ay ang sinseridad ng iyong intensyon. Damhin ang pagbabago ng enerhiya habang ginagawa mo ito. Hayaan ang bawat hininga na ipaalala sa iyo na nakikinig ang uniberso at handa ka nang makilala ang nakalaan para sa iyo. Pansinin ang mga palatandaan, Sagittarius. Angel numbers, paulit-ulit na panaginip, mga kanta na lumilitaw sa tamang sandali, ito ay mga kumpirmasyon na ang iyong enerhiya ay nakaalin sa kanila. Itinuturo ng espiritualidad ng Filipino na ang paulit-ulit na numero, biglaang lamig, o kumikindat na ilaw ay mga mensahe mula sa banal na ginagabayan ang iyong mga hakbang.
Kapag nangyari ito, huminto, huminga at kilalanin ito. Bawat palatandaan ay banayad na paalala na malapit na ang iyong soulmate, paparating na ang pagkilala, at ang pagsubok ay nangyayari ayon sa tamang daloy. Makapangyarihan ang mga affirmations. Sabihin ito ng malakas o bulungan sa puso mo. I am ready to recognize and my soulmate. I trust the universe to guide our paths together. Love flows naturally to me in perfect timing. Ulitin ang mga affirmations araw-araw, Sagittarius. Hayaan itong maging ritmo ng iyong enerhiya. Hindi ito simpleng pangarap, ito ay paghahanda. Nag-aaliin ang iyong espiritu upang makatagpo ng ibang espiritu na palaging nakatune sa iyo. Tandaan, ang pagsubok ay hindi lamang tungkol sa kanila, ito ay tungkol sa iyong kahandaan. Handa ka na bang makilala sila lampas sa anyo? Lampas sa inaasahan? Paalala ng karunungan ng Filipino, ang tunay na pagkilala ay lampas sa mata, nararamdaman ito sa puso at kaluluwa. Maaaring makakita ka ng isang taong pamilyar ngunit kakaiba, isang presensyang nagbibigay ng kapayapaan at resonance. Ito ang sandali ng alignment, magtiwala dito. Hayaan ang iyong intuisyon ang gabayan ka, Sagittarius. Itinuturo rin ng uniberso ang pasensya. Huwag pagmadaliin ang proseso kahit padahan-dahan o hindi inaasahan ang mga palatandaan. Bawat araw, bawat ritual, bawat sandali ng focus ay naglalapit sa iyo sa kaluluwang sumasalamin sa iyo. Magtala ng panaginip, damdamin at mga synchronicities. Balikan ito gabi-gabi. Mapapansin mo kung paano ang tila maliliit na pagkakataon ay bumubuo ng pattern. Itinuturo ng paniniwala ng Filipino na ang pasensya ay nagdadala ng banal na timing, ang tamang koneksyon ay hindi darating ng masyadong maaga o huli. Ngayon, i-visualize ang inyong pagkikita, hindi lamang ang pisikal na pagkikita, kundi ang enerhiya ng pagkilala. Isipin ang init na kumakalat sa iyong dibdib, ang pakiramdam ng kabuuan, ang tahimik na pagkaalam. Ito ay hindi pantasya, ito ay paghahanda. Mas malinaw ang iyong enerhiya, mas malinaw at di matututulan ang pagkilala kapag ito ay naganap. Maaaring may takot o alinlangan sa ilan sa inyo, paano kung mali ang interpretasyon ko sa mga palatandaan? Tandaan, Sagittarius, ito ay pagsubok ng puso. Ipapakita ng banal na timing ang katotohanan sa hindi matatawarang paraan. Mararamdaman mo ito bago mo pa maunawaan sa isip. Bawat pag-aalinlangan ay pagkakataon upang sanayin ang tiwala, pananampalataya, at pagsuko. Tinatawag ito ng espiritualidad ng Filipino na pananalig, malalim at matatag na pananampalataya na alam ng uniberso ang pinakamabuti para sa iyong kaluluwa. Patuloy na alagaan ang iyong espasyo, enerhiya, at puso. Sindihan ang kandila, mag-meditate, bulungan ang affirmations, at maging mapagmatyag sa mga palatandaan sa araw-araw. Aktibo na ngayon ang iyong pagsubok sa soulmate.
Nagsimula na ang uniberso sa proseso ng pag-alin ng inyong mga landas. Sa bawat intensyonal na aksyon, bawat sandali ng kamalayan, naghahanda ang iyong puso na makatagpo ang kanila. Sa wakas, Sagittarius, tandaan, ang manifestation ay tungkol sa resonance. Ang pagsubok mo sa soulmate ay salamin, ipinapakita nito kung saan bukas ang iyong puso, kung saan nag-aalinlangan, at kung saan nagtitiwala. Gawin ang iyong mga ritual ng may sinseridad. Obserbahan ang mga palatandaan ng may kamalayan. Damhin ang paggising ng iyong kaluluwa sa sariling kahandaan. At kapag dumating ang pagkilala, hindi ito panandalian, ito ay koneksyon na lampas sa oras, sitwasyon, at pag-unawa. Malalaman agad ng iyong enerhiya, pananampalataya, at puso. Ngayong gabi, huminga ng malalim, sindihan ang kandila, at hayaang dumaloy ang enerhiya. Ang iyong pagsubok sa soulmate ay hindi tungkol sa pagpipilit ng tadhana, ito ay tungkol sa paggising sa kanya. Lahat ay nag-aalin, Sagittarius. Magtiwala, maghanda, at makilala, dahil ang pag-ibig na nakasulat sa mga bituin ay papalapit na sa iyong puso. Sagittarius, ngayong ang iyong puso ay naglakbay sa pagtuklas, pahayag, at manifestation, panahon na upang yakapin ang buong mensahe ng iyong pagsubok sa soulmate. Maingat ka ng ginabayan ng uniberso sa pamamagitan ng bulong, mga palatandaan, at ritual, at ngayon ay inilalagay nito sa iyong mga kamay ang huling piraso. Ang konklusyong ito ay hindi katapusan, kundi sandali ng kaliwanagan, pag-unawa, at tiwala. Handa ka nang tanggapin ang matagal ng pinapangarap ng iyong espiritu. Sa kulturang Filipino, sinasabi natin na ang tunay na tadhana ay hindi maaaring madaliin o pilitin, dumarating ito kapag ang dalawang puso ay nakahanay. Ngayong gabi, habang iniinok mo ang lahat ng iyong naramdaman, nakita, at inisip, alamin na ang enerhiya ng iyong soulmate ay malapit na. Maaaring hindi sila lumitaw ayon sa iyong inaasahan, ngunit agad silang makikilala ng iyong kaluluwa. Pagtiwalaan ang pagkilalang ito, Sagittarius. Ang pananampalataya at intuisyon ang iyong mga gabay. Huminga ng malalim at hayaang mapuno ng pasasalamat ang iyong buong pagkatao. Magpasalamat sa mga aral ng pasensya, sa mga palatandaan na maaaring noon ay hindi mo napansin, at sa paglago na naabot ng iyong espiritu. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Filipino na ang pagiging handa, tunay na handa, ay isang pagpapala na mismo. Bawat ritual na iyong ginawa, bawat tahimik na dasal, bawat sandali ng pagmumuni-muni ay nag-alin sa iyong puso sa dalas ng pag-ibig na nakalaan para sa iyo. Makukumpleto ang iyong pagsubok sa soulmate kapag handa ka nang makilala sila ng may bukas na puso at tiwala. Ito ang iyong banal na sandali, Sagittarius. Inaanyayahan kang pumasok ng buo sa enerhiya ng pagkilala, hayaang pumasok ang pag-ibig ng walang alinlangan o pagdududa. Pansinin ang mga palatandaan sa paligid mo, damhin ang banayad na hatak sa dibdib, at parangalan ang tahimik na kaalaman na hawak na ng iyong kaluluwa. Sa wakas, tandaan na ang tadhana ay gumagana sa banayad, banal na paraan.
Kahit na tila malinaw o hindi ang landas, inaayos ng uniberso ang mga pangyayari na magdadala sa pagkilala, koneksyon, at pagkakaisa. Manatiling naroroon, manatiling mapagmatyag, at manatiling matiisin. Ikomento ang iyong zodiac sign at kung saan ka nanonood, kumonekta sa iyong komunidad, at tanggapin ang mga biyayang dumadaloy sa iyong buhay ngayong gabi. Sagittarius, ito ang iyong sandali upang ganap na magising sa pag-ibig na matagal nang naghihintay. Pagtiwalaan ang mga palatandaan, parangalan ang mga ritual, at buksan ang iyong puso ng walang takot. Nag-alig na ang mga bituin, inihanda na ng iyong espiritu, at malapit na ang pagkilala. Lumakad ng may pananampalataya, at hayaang gabayan ka ng tadhana patungo sa yakap ng kung ano ang tunay na nakalaan para sa iyo.